Sunod po natin silipin ang trapiko sa South Luzon Expressway at dumadagsa naman doon yun po mga sasakyan galing sa Quezon, Batangas at Laguna. Mula po sa S L E X Command Center, nakatutok live si Micaela Papa. Mika?
Pia, nagsisimula ng magsikip ang daloy ng trapiko sa ilang exit dito sa South Luzon Expressway dahil sa pagdami ng bilang ng sasakyan kasabay ng pagbabalik Maynila ng ating mga kababayan sa huling araw ng long weekend. Sa Ayala exit, umabot na ng mahigit isang kilometro ang pila ng mga sasakyang pa-northbound. Kahapon, umabot sa five kilometers ang pila sa Ayala o hanggang sa susunod na exit. Ayon sa S L E X Traffic Control Center, malaimbudo ang Ayala exit dahil dito pumapasok sa S L E X ang mga motorista na nanggagaling ng Lucena, Quezon at ng iba't ibang bahagi ng Batangas. Nagtalaga na ng labing apat na ambulant tellers para mapabilis ang daloy ng traffic sa naturang exit. Nag-iikot din ang patrollers para matiyak na di nakakapagdulot ng karagdagang problema ang mga motorista. At para na rin ipaalam sa mga nakapila ang oras na kailangan nilang bunuin at ang ibang opsyon tulad ng pagdaan sa mga service road. Ang build-up na ito nga sa Ayala naging dahilan ng isang minor vehicular accident ngayong araw. Nagkasagian ng dalawang sasakyan sa usad pagong na traffic. Asa asahan na raw na lalo pang bibigat ang daloy ng mga sasakyan kasabay ng pagbabalik Maynila ng marami ngayong gabi. Isa pa sa nagkakaproblema ito ng Calamba Northbound Toll Plaza kung saan nagkakaroon din ng kahawig na bottleneck effect dahil sa dito rin pumapasok yung mga motorista na nanggagaling sa iba't ibang bahagi ng Laguna. Pia, samantala mula alas singko ng hapon hanggang alas diyes ng gabi ay may bantay biyahe Undas twenty thirteen sa isang gas station sa S L E X bandang Biñan, Laguna, kung saan maaaring samantalahin ng mga motorista ang mga libreng serbisyo tulad ng blood pressure check-up, inumin at pagkain. Pia?
Maraming salamat, Micaela Papa.